Sadyang napakaganda ng ating nagawa. Hindi ko akalain na ganito kaganda ang kalalabasan pag pinagsama-sama ang ating nilikha.
Nakagawa tayo ng isang daigdig na hindi nababalot ng kadiliman. Isang daigdig na puno ng buhay.
Hindi natin matutuklasan ang ating kakayahan kung hindi na dahil sa'yo, Ilyptus.
Ako?
Oo, isa kang dakilang manlililo kung hindi na dahil sa napakalawak mong imahinasyon, matutuklasan natin ang napakagandang lugar na ito na ating nilikha.
Ilyptus, isa kang dakila. Marapat lamang na kami maging tagapagsunod mo bilang pasasalamat.
Ngunit Inifeo, hindi ko kailangan ng...
Handa kami na ika'y paglingkuran, Ilyptus. Basta tanggapin mo lang ang aming inalok na karangalan sa iyo.
Kung ito ang inyong nais, malugod kong tatanggapin ang responsibilidad. Ako ang inyong magiging Diyos at pangangalagaan natin ang ating ginawa.
Mabuhay ang ating dakilang Diyos!
Mabuhay!
Mabuhay si Ilyptus!
Mabuhay!
Kaya ako kayo tinipon para ilahad ang aking desisyon. At nang mas magampanan ko pa ang aking responsibilidad sa ginawa nating daigdig. Nais kong umakyat sa bundok kasama ang aking kabiyak. Aakyat kami sa bundok ng Vouno para mas lalo ko pang makita ang mga nagaganap sa kapatagan.
Ibig sabihin, iiwanan mo na kami?
Sabihin sa inyo, pero tama kay Emera. Kailangan ko pa mas magampanan ng aking responsibilidad. Ayoko balang araw, kamuhian niyo ako. Kaya sana maintindihan niyo ang aking desisyon.
Paalam na sa'yo, Ilyptus. Hindi hindi ka namin makakalimutan.
Ganon din sa inyo, Inifeo.
Sasama ka rin ba kay Ilyptus?
Oo, kailangan. Siya'y aking kabiyak at iisa na kami. Kung saan man siya paroroon, ganun din ako.
Kung ganon, mag-iingat ka, Throna.
Salamat.
Maraming taon na rin nakalipas nang humiwalay si Ilyptus sa Throna sa atin.
Kaya nga, Inifeo, bumaba lang sila ng bundok para ilagay ang mahiwagang bulaklak dito sa lawa ng Zoy. Pagkatapos nun, hindi na sila nagparamdam sa atin.
Baka abala ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga responsibilidad. Hindi talaga ako nagsisisi na hirangin natin siya bilang Diyos nating lahat. Isinuko pa niya ang kanyang sariling kaligayahan para lang magampanan niya maayos kanyang mga tungkulin.
At nang dahil doon, mas lalo pa siyang lumakas, Inifeo. Tignan ang bulaklak na iyan. Diyan na sinilid ang iba pang kapangyarihan ni Ilyptus. Wala siguro itong lugar sa kanyang katawan. Naramdaman ko nang nagpapalakas ng kapangyarihan na nagmumula sa bulaklak na yan.
Tama ka, Edfino. Nararamdaman ko rin yun.
Kamusta na ang kaharian ng iyong ginawa sa Hilaga? Hindi na ako nakakabisita doon. Nagkaroon ng kaguluhan sa iyong lugar nang dahil sa kapangasan ng aking sundalo.
Ang aking kaharian ngayon ay kasalukuyan nasa maayos ang kalagayan. Kakasal pala ang aking anak na si Ypiretria bukas. Dito rin magaganap ang seremonya na kasal. Para masalihan natin ang paglubog ng araw dito sa lawa ng Zoy. Sana makadalo ka sa kanyang kasal.
Para sa iyo, kaibigan, ako'y dadalo. Matagal ko nang nasisilayan ang maamong mukha ng iyong anak.
Salamat, Edfino. Aasahan ko ang pagdating mo sa kanyang kasal. Ikaw, Edfino, kamusta naman ang kaharian mo sa Timog?
Maayos naman ang lagay ng aking kaharian. Ngunit hinahangad ko pa na sana ay maging kasing ganda ng lagay ng kaharian mo ang kaharian ko. Kung may kapangyarihan man ako gaya ng nasa bulaklak na yan, mangyayari na aking matagal na hinahangad.
Edfino,
Bakit, aking kaibigan?
binabalak mo bang kunin ang bulaklak na iyon?
Hindi, Inifeo. Bakit kong kukunin ang kapangyarihan na hindi ko naman pagmamay-ari?
Tama ka, Edfino. Alam ko hindi gagawin ng kaibigan ko ang umangkin ng hindi kanya. Lalo na ang suway ng utos ng Diyos. Pasensya na kung masyadong mapangas ang aking bibig na questionin ang katapatan mo kay Ilyptus. O siya, kaibigan, kailangan ko ng lumisan. Mahaba pa ang aking lalakbayin pabalik ng Hilaga.
Ganun din ako, kaibigan. Kailangan ko na rin bumalik sa aking kaharian.
Kung gayon, hanggang sa muli natin pagkikita, Edfino.
Ama! Ama! Bakit ngayon ka lang umuwi? Dapat tinutulungan mo akong asikasuhin ang gaganaping kasal ko bukas.
Nasaan ba ang aking kanang kamay? Hindi ka ba niya tinutulungan?
Malaki na po ang itinulong sa akin ng iyong kanang kamay. Ngunit, mas mapapanatag ang aking kalooban kung kayo mismo ang tutulong sa akin.
O sige, ngayon nandito na ako sa kaharian natin. Ako na rin tatapos ang iba pang mga gawain.
Napakabait mo talaga, Ama. Ngunit saan po ba kayo nagpunta?
Pumunta ako sa lawa ng Zoy upang makausap ko si Edfino.
Ganun po ba, Ama? Pero sana po nagsama kayo ng inyong kawal para magbabantay sa inyo.
Anak, hindi ko na kailangan ng mga kawal. At isa pa, baka hindi kami makapag-usap ni Edfino na mabuti.
Naku, Ama, ikakasal na nga lang ako. Hindi ko pa makuha ang talunin kayo.
Pero inaamin ko, anak, hanap-hanapin ko pa rin ang bunga mong bibig kung mawawala ka sa piling ko.
Tayo na, asikasuhin na natin ang natitirang oras natin, Ama.
Maligayang pagbabalik, aking pinuno. Bakit ngayon lang po kayo dumating, aking pinuno?
Nagtungo lang ako sa kalagitnaan ng daigdig para makausap si Inifeo. Imbitado pala tayo sa kasal ng anak niya. Maghanda ka ng ilang kawal. Bukas aalis tayo. Ano nga pala nangyari sa ating kaharian nang wala ako?
Ito ng kaguluhan sa ating syudad, aking pinuno.
Ano naman ang kaguluhang iyon?
Inangkin ng isang Diyos ang ari-arian ng mga residente sa ating syudad, aking pinuno.
Dapat dinakip niyo ang hamak na pinuno na iyon.
Ginawa namin yon, aking Panginoon. Subalit, nagkagulo ang mga residente sa pag-angkin ng ari-arian nila.
Kailan pa ba tayo lalayo ng problema, Lemus? Sige na at gawin mo ang inuutos ko sa'yo kanina.
Masusunod po, aking Panginoon.
Oo.
Sino ka? Anong nilalang ka?
Hindi ko po alam kung sino at ano ako. Pagkamulat po ng aking mga mata, nakita ko na lang po ang aking sarili sa malapit na balon.
Ikaw ang aking nilikha na kawangis naming mga Diyos. Simula ngayon, lahat ng kauri mo, lahat ng katulad mo, ay tatawagin ng tao. Bibigyan kitang pangalang Lirea, kasing ganda ng ulap.
Kung ikaw po ang aking Diyos, ang pagbibigay niyo po sa akin ng pangalan ay isang napakalaking regalo. Salamat po sa inyong kabutihan.
Kailangan ko nang umalis
Saan po kayo tutungo, aking Diyos?
sa aking kaharian. Gusto sana kitang isama, ngunit mahigpit na ipinagbabawal. Bilang isang Diyos, kailangan ko ring sumunod.
Ganun po ba?
Kailangan ko nang umalis. Sana hindi pa ito ang ating huling pagkikita.
Oh, Ilyptus, saan ka nagtungo? Ba't ngayon ka lang nakauwi?
Galing ako sa lupa at meron ako natuklasan.
Ano yun?
Ang bulaklak na aking sisidlan, ang sisidlan ng aking mga kapangyarihan. Kawangis natin ito at tinawag ko itong tao.
Magandang balita yan. Dapat natin ipaalam ito sa lahat ng Diyos at Diyosa dito sa kalangitan. Sandali na, tatawagin ko si Emera. Bumaba ka na ng bumaba sa lupa?
Oo, mahal ko.
Napapadalas na yata pagbaba mo sa lupa.
Mas kailangan ko kasing bantayan ang mga nilalang sa lupa na nangangailangan ng tulong ko.
Ganun ba? May salo-salo sa hardin natin. Gusto mo ba sumama sa akin?
Hindi na, Throna. Ikaw na lang. Magpapahinga na ako.
Emera!
Oh, Throna! May kailangan ka ba sa akin?
Bababa ka ba sa lupa ngayon?
Oo, kasi kailangan ko lagyan ng enerhiya ang araw kasi mas natatansya ko ito kung nasa daigdig ako.
Total, pupunta ka rin naman na sa lupa. Maaari mo bang pagbigyan ang kahilingan?
Oo, Throna, isalaysay mo lang at handa akong gawin.
Maaari mo bang tingnan ang ginagawa ng aking asawa sa lupa? Kakaiba na kasi ang kinikilos niya simula nang ikwento niya sa akin ng nilikha niyang nilalang. Nakawangis daw natin mga Diyos.
Bakit, Throna? Nawawalan ka na ba ng tiwala sa iyong kabiyak?
Sa ngayon, maaaring tama ka. Hindi kasi mapanatag ang loob ko hanggang di ko nalalaman katotohanan.
Naiintindihan kita. Sige, gagawin ko ang iyong nais.
Maraming salamat, Emera.
Tulungan na kita.
Maraming salamat po at pasensya na rin sa abala.
Wala yun. Parang may nararamdaman ako kakaiba. Parang
Throna! Throna! Huwag ka sana mabibigla sa balitang hatid ko sa iyo.
Ano ba yun, Emera? Ano?
Maghihiganti ako. Sinusumpa ko. Ang buhay ng kalahi ng Lireang iyan ay hindi matutulad sa buhay na meron kami. Hindi magiging madali sa kanila ang pagharap sa mga umagang darating sa kanila. Sila'y maghihirap at mamamatay.
Ay, kuya! Oh, Ilyptus, saan ka galing? Ngayon ka lang nakauwi. Ano ba yan, Throna? Hindi ka nagsasalita.
Nalimutan ko eh.
Action!
Ano nangyari, Ian? Hindi!
Ngunit bakit nasa kanila ang lawa? Ngunit bakit nasa kanila? Ah!
Pinunong Inifeo. Ama, kamusta na po kayo? Nanalo po.
Maraming taon na rin nakalipas nang humiwalay si Ilyptus sa Throna sa atin.
Kaya nga, Inifeo, bumaba lang sila ng bundok para ilagay ang mahiwagang bundok. Ay. <laughs>
Mapatawa pala ito eh. Total, pagbigyan ng kahilingan ko.
Salaysay mo lang at makikinig ako.
Ikakasal na pala ang aking anak na si Ypiretria bukas.
Maaari mo bang tingnan ang ginagawa ng aking asawa sa lupa?
Bakit? Ay, sasabihin pa ako! Bakit, Throna? Nawawala ka na ba ng tiwala sa iyong kabiyak?
Bakit? <laughs> Kakasal na pala ang aking anak na si Ypiretria bukas. Dito rin magaganap ang seremonya ng
Throna! Throna!
Go.
Naku, ama, ikakasal na nga lang ako. Hindi ko pa makuwang talunin ka.
Pero inaamin ko, anak, hanap-hanapin ko pa rin ang bunganga mong bibig kung mawawala ka sa piling ko.
Ay, naku, anak.
Go.
Naku, nakuha mo pa akong bolahin. Halika na.
Halika't at pasukin natin ang munting laro.
Ay,